Ayan mga kamandaragat, ah, hindi natin nakuha ng dire-diretso kasi nga paspasan ang gawa nito. Kasi abutin na naman ng mga bagyo. So ayan, may batsula na, hindi na hindi pa lang napipix doon sa huli, pero ayan, nakakasa na yan. Pinturahan na rin ng loob. Ayan, nagpipintura ako dito sa labas ngayon. Ayan, kasama pala natin si ano, Krista, no? Tapos si Tribes, ang pugi ng umang. Uh! Uh! <laughs> Kuya Diretso.
Kumusta na sa mga ano ko?
May kumusta daw sa mga pan, pan ni Kaisan?
Sa mga fans ko sa ano, sa mga lugar na pinanggalingan ko.
Sa Pasacao.
Karanan.
Ayan, Karanan. Shout out po sa mga taga-Karanan dyan. Ngayon po, ang oras namin ngayon ay ano na, mga five na siguro, ano?
Lapit ka na mag-five.
Bit na.
O pa, lapit mo.
Kita mo, kita mo Tribes yung ano, yung ilalim. Sigong-sigo yan, oh. Ayan mo. Hmm.
<laughs> Hindi ko maintindihan niya kung anong klase yan. Nasa sulok na eh.
Turahan ko na dito at delikado na naman umulan. Mamaya. Dahil sa bagyong
Nika pala yun.
Nika. <laughs> Nika pala yun. Hindi namin maalala nung nakaraang vlog.
Naguguluhan tayo sa pangalan ni Nika.
Ano si Nika? Saway?
Bini.
Membro ng Bini, ano?
Buti di nagkaroon ng kamot, ano? Malupitan sana yun. Bini may kamot.
Nika. Yun.
Ay, maaga pa yung yun na yan. Nakapanood ka lang ng Vivamax ay banatan mo agad ah. Yun. Pakita mo yung ginagawa ni Christian. Gagawa na siya ng tawag dyan. Hindi ko alam yun ah.
Pato ng ano yan, pato ng pagtik yan.
Parang design-design na din yan eh. Na, parang design na din ang labas niya na.
Pasiguhin natin para Tapos pukpukin. Hmm, ligat. Sarap pa. Sarap pa, sabi sa Bicol. Sarap pang paagi. Tapos agad.
Awang. Saro pa.
Sarap pa.
Awang pa eh.
Sarap pa. Huh. Hindi, okay na yan. Dito lang yan sa dulo. Pag nakalaman yan, di kasi tikwas yan eh. Saan? Sa kanya ako sa ito. Hindi sa kanya naman. <clears throat> Sa kabila ako.
Baliktad eh.
Nalipat ka dito. Yan naman ang kabila. Kaya ako nag-alis dyan eh. Nandiyan ko. Bilis ano. Yan ang pipintura tribes. Sinasamahan ng ano, pagmamahal. Hindi man sinamahan ng pagmamahal.
Kaya mo magbagsak-bagsak dyan sa linya na ano sa pinakuhaan. Diba? Para pag hinatakan ng bansi,
May ano na ano.
hindi na, wala nang bansi.
May pundasyon na ano.
Mm-hmm. Bali magbaba baba ng konti ng tapos mo. nineteen.
Guys, pakita mo rin yung ano natin dun. Yung pininturahan natin.
Ito yung una naming pininturahan. Gray muna. Ito yung second coating niya. Blue. Kakapintura lang yan pero tuyo na agad. Pati yung isa dyan. Tapos bukas naman ito ang pipinturahan namin. Paltik. Kita din natin dapat dito. Ah, ganyan. Ang makina. Rebisco.
Ah, ayos na ito bukas. Pangita ng labas nito bukas. Pulahan. Ito na lang aabangan dito. Ilalim. Pagkakang namin sa pinturahan.
Sting agad ang una na.
Overtime po kami. Habol sa dilim. Yung tinatawag na liwanag sa dilim.
Ano yun? Pula na yung sa ilalim.
Oo, pula. Kaya hindi ko po pinipinturahan yung baba. Pula yan. Pula na epoxy primer. Kaubos po nito, uwian na at dilim na.
Ito tulog na.
Matulog na po ang ating import. Galing pa po yan ng Manila. Tulog ko man ata sa bus.
Hindi. Nakatulog ako mga ten minutes. Nagigising na agad ako at baka makalampas.
Si Umir hindi mo patulog sa biyahe ay. Si Sasara nakakaako sa biyahe.
Mahina.
Ay, tayo na ng D R S pala kayo ka na. Tricycle pala ang. Ang bata yun ay. Ayop na yan. May kasama pang tayo. Ano na? <laughs> Yamot-yamot na yun.
<laughs> Yan man.
Yun naman ang biyahe, sulit.
Nakakatawa na lang yan.
Sinamahan pa ng tae.
May bunamil na yun.
Bunamin. Baka bunamin.
Habang yung may pagkatao sa'yo, sabi, Lulay, Lulay, ano? Papatay ako. <laughs> Ay,
Sobrang hilo.
hindi sadyang mahina sa biyahe yun, nakakaaway.
Kaya nga, kaya siya natatae, sobrang hilo.
Hindi pati nakain. Ah, magbata niya.
Suso ka na, pakainin mo pa.
Kakaawa sa biyahe ang bata niya.
<laughs> Ako nga po, bar na lang, di ko pa makain eh.
Tayo ano?
Kaya ang silop, kaya ano, ano, gaganda ng bao namin silop pinasukahan.
Ah, grabe yung karanasan natin na yun ay.
Ah, ang bata na. Si Omer naman, putang inang niya.
Swerte swerte. Nanonood pa ano?
Oo, hindi mo lang, patulog ka nga magbata niya. Pati na ano, hindi mo lang, pasuka-suka.
Hindi matinag ano.
Sabi ni Merced, tayo nang ikay ang anak mo ay, tayo naka awa sa biyahe ay. Nakakaawa talaga sa biyahe. Lunta tayo ay.
Si Ina, hindi.
Hindi pwedeng ibanan.
Si Ina, hindi.
Ay, hindi yun.
Iba hindi.
Hindi pwedeng sa biyahe yun. Abang, kung nanalo sa competition yung mga yun, kasali yun sa competition eh, sa sayaw eh. Pinadala nga namin ng pambili ng pansayaw yun.
Ano yun? Mm-hmm.
Ang galing pati mag-drawing.
Kaya yung i-drawing sang Goku.
Galing mag-drawing.
Pag na-drawing niya sang Goku, magaling yun.
Tayo na yung ano nga. Kalinis ng big drawing nun na yung babaeng may dala na nagtapon ng basura sa ano? Dalawang bata ang nag-ano?
Tapon ng basura.
Oo.
Ibig sabihin, bawal. Parang ganun.
Mm.
Bawal tularan.
Pinadala ba sa amin yung ano, yung drawing ni Linlin, hindi daw siya makapaniwala si Sarah, si Ina nag-drawing noon. Sabi ni Sarah, ay, kaya ko rin yan. <laughs> Ano galing ni Sarah, mahal din mag-drawing. <laughs> Kaya pag ako nag-aano, <laughs> nanonood sa akin kung anong ginagawa ko. Ano mag-littering. Gusto rin siguro mag-littering.
Mo tribes, baka nakapawi ka na tribes.
Ito mong gagawin dun.
Ano nga yan?
Ay, nag-isip yung ruler ko yan.
Saan?
Ayan, ayan, ayan. Yan, mahaba na yan.
Yung anto ko nawala na ulit.
Yan, hindi, mahaba na yan. Yan, sa kamay mo. Yan, yan.
Yan ang ruler ayo. Dadal mo sa school. Sino mahiram ruler? Sabay-sabay tayo magamit.
Nawala lang yung iba nito.
Mas mahaba pa yan dati, naputulan nata yan.
Hmm, haba dati ito. Ano ito eh? Ito yung sinasabing amugis.
Kahoy.
Hmm, tigas niya.
Matigas daw yung tragis. Tragis. Mura daw ng mura yung tragis. Ah, parang mahina ang nag-grinder dito ah.
Ready na yan.
Parang mahina na grinder dito, gaspang pa.
Nakaka-ready na yan. Dito sa lang yan bukas. Sabay taklob na yan bukas. May taklob na yan bukas.
Unahan ano?
Unahan, baka pinisin ko na pati ang ano na yan, may ano na yan, kurtin na yan. Hayapin ko na yung sungay na yan.
Ito muna ang try mo sa umaga.
Alin yan?
Lalim. Para mapinturahan namin ang hayap.
Aso.
Bangaw na aso. Kita. So gusto magpagawa ng ano, ng puluhan ng ano. Hmm, astig na ano. Oh.
Mahina na grinder dito oh. Hmm.
<laughs>
Hmm, kita oh. Grindering ko ito bukas.
Alam ako nag-render dyan.
Ikaw ba?
Ako?
Ikaw?
<laughs> Ako nga ay nga dugsungan nga ako nga.
Ikaw ba?
Ako nga ay dugsungan. Ay ano man yan? Tinatawag na wrapping lang yan.
Bukas magbabanatan niya ulit. Labo na ang mata.
Tapos ng panday, maglilitering pa.
Ano baga?
Maglilitering pa pagkatapos ng panday.
Ay, oh.
Dito kabila, dito. Saan dito? Ah, dito.
Nagtira ng pambukas.
Hmm?
Nagtira ng pambukas.
Siyempre. <laughs>
Para may mabalikan pa.
Ilang araw pa yan.
Diretso laot agad pagkatapos.
Diretso ito.
Nangihintay na matagal na panahon. Pagkabunsod, karga.
Pagkatapos nito, ipapabuhat agad natin doon. Diretso paltik ito.
<laughs> May papaipit ko ulit yung pako.
Yung nga pala ano, naipit ka pala nung isa ano. Naipit ito. Nandito ka nun.
Bakit? Wala. Ano yung bangka? Yung bago?
Yung, yun nandun.
Ay ano yun, gawa na.
Yung gawa na yun. Binara natin yun.
Pagbunsob ka naipit ano.
Hmm. Paspasa na ay.
Dugo ay ano. Butit na ano yun.
Yung nagasgas lang yung balat.
Butit pa, pa butit pa us-us yung gana. Pag ganun.
Hmm, buti na nag...
Dumiretso, hindi nag-stop. Ano?
Buti pa tayo natagkal ko kaagad. Kita sana kayo dyan Tom and Jerry. Flat yan dyan.
Hindi rin sana. Wala na pintura.
Wala tayo sa ng ano, sigarilyo. Hmm, wala na. Hindi tayo makasigarilyo.
Pahid. Alin dyan ang kwesta na ano mo?
Ayun.
Papahid ko to yung gagamitin mo sa una.
Wala.
Yung estimate mo.
Ayan!
Hindi. Yung sa una doon. Yung papatong.
Ayan, yan! Wala pa nang iba.
Ito.
Yan!
Pahid ko na to.
Pwede mo na yan.
Sa ilalim ano.
Oo. Sige, baliktaran na.
Baligtaran.
Oo, baliktaran kasi maiipit yan.
Itong largo na ito.
Oo. Putol-putulin ko yan. Wala mo tayong laro ko ng malapit na. Lagi na putol-putol na ang laban yan.
Doon natin lagay oh, para hindi maano mamaya. Babalik na rin bigla.
Gusto mo may isang plywood akong buo doon. Meron ako doon.
Gi, dali.
Kakaunti lang bawas noon.
Sapin tribes. Yung lata. Yung lata.
Ito lang malaki.
Ayun, ayun, ayun. Pwede yun, pwede, pwede. Oh. Ano? Ano?
Hindi pa ako pwede magbawas ng gamit.
Sub.
Lahat pa yung ginagamit.
Yan mga kabawas.
Kaya hindi pa pwede magbawas.
Ah, bukas tries pa ilagnat ka.
Hindi yan.
Nakita na ang ano ay. Bukas kita na ang ano niyan. Pula sa baba.
Hindi nyo inaayos ang pintura nyo?
Ha?
Hindi nyo kako inaayos ang pintura nyo.
Ayos lang yan.
Ya ano?
Inaarrange.
Yan baga mga arrange.
Ayos na yan.
Tatagalogin ko. Inaayos.
Eh.
Pinapatas ano.
Hmm, pinapatas yun. Tagalog, Tagalog. Malalim na Tagalog.
Pinapatas ang itlog. Ay.
Nasaan kayo isa kong paa?
Malaking bangka nila Ate Josie Fishing Vlog. Sira na.
Hindi ko siguro dala yung isa kong paa. Wala, naiwan.
Dami naman ng paa mo.
Tatlong paa ko. Ikan ko naman.
Patuyuin na agad eh.
Tuyo agad yan. Bilis na matuyo.
Patuyuin na agad. Ay, yun na yun.
Wala nga, naiwan ko siguro.
Dala ko siguro ang salamin ko.
Ayan. Lapit-lapit na to.
Ay, papatay ko pala ang ilaw. Ay, wala ko bunta mga saksak.
Mm-hmm.
Wala. Wala na ito.
Lights up.
Mag-isip ko naman ako mamaya eh.
Titiktok ko na naman ata ah. Ano? Okay na. <coughs> Yun.
Burn out pa. Uwi na kami, burn out.
<laughs>
Nag-burn out, uwi na muna kami. Burn out.
Uwi na muna.
Mamaya pa sana kami mga alas nuwebe. Burn out eh.
Dapat ang pipinturahan namin paltik. Ayun. Skatig. Ayun. Papatungan pa ng blue. Kaso nga lang umulan kanina. Uwi na. Dalawa lang ang napinturahan namin oh. Blue. Yung isa. Mas naman. Whew.
Uwi na, mga mga panday.
Nakalig at nakatulog.
Ang sinilas ng panday oh. High-tech oh.
Ah, malupit nga pala ang chinilas oh.
Butas sunod ka pero magilaw-gaw na oh.
<laughs> Pag napapak yan sa <laughs> matalas ay ano yan.
Ay, ay, ang panday oh. Ano na sinilas yan?
<laughs> Nakakaawa naman ng panday.